Hindi kikilalanin ng Philippine Navy ang fishing ban na ipatutupad ng China sa mga katubigang sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad, hindi mapipigilan ng ating hukbong dagat na ipatupad ang mandato nitong protektahan ang kapakanan ng mga Pilipino nasa lupa man ito o dagat. Dagdag pa ni Trinidad, dadagdagan pa ang mga patrol ng Navy nagbabantay sa buong West Philippine Sea kabilang na sa Bajo de Masinloc at ang mga isla sa hilagang bahagi ng ating bansa. Ang pahayag ay matapos i-anunsyo ng China na, na magpapatupad ito ng fishing ban mula May one hanggang September sixteen sa mga lugar na sakop ng hilagang bahagi ng South China Sea, hilaga ng twelve degrees north latitude mula May twenty-one hanggang twenty-seven. Aabot sa isandaan at dalawamput dalawang iba't ibang barko ng Chinese ships ang namataan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, wala namang namataang barko ng China sa palibot ng Parola at Likas Islands, pati na rin sa Julian Felipe Reef.